Ay mga reng, wala ko'y tingog. Oh my God. So nahuman namo ang party diri sa balay no, diri sa uh, Ardwick, diri sa ako ang gipuy-an kay ah, ano man among party diri yearly man, every year end. So ah, season two na namo diri, year two na namo diri nga nag-celebrate og Christmas party diri sa amo ang balay diri sa Ardwick kung asa ko nagpuyo. Tapos last year daghan gihapon mi pero karon kay mas nidaghan pa mi and gusto lang ko mag-thank you sa mga kauban nako sa balay diri sa Ardwick, sa mga fifteen ka tawo na kauban nako sa balay. Thank you kayo sa inyong pagsuporta although ang uban ah, dili na kaayo mag-inom, dili na kaayo makipag-party, ang uban dili mo inom, pero naga-support gyapon mo, nag-effort gyapon mo nga magluto-luto para magkahiusa gyapon ta ug mag-celebrate ta sa ato ang Christmas party, year-end Christmas party diri sa Ardwick. And thank you kayo sa mga bag-o nga ah, membro, bag-o, bag-o nga mga friends nga nahimo ng member sa Ardwick family nga karon sa amo ang Christmas party twenty twenty-four mas nidaghan pa mi. Thank you kayo guys sa pag-cooperate, sa pagsuporta, labaw na sa ah, ato ang mga parlor games gahapon. Nawala jud ako ang tingog kay ako man ang nag-facilitate sa parlor games. Gi- Gusto na lang ko i-ano sa uban, dili man sila. Tapos mao to, daghan kayong salamat sa pag-cooperate, sa effort and sa always sa pag-support sa ato ang family diri sa Ardwick sa ah pag, pag anong pagkahiusa nato. Thank you kayo guys sa pag-effort sa paghanda sa foods ug unta next year naa gyapon ta Christmas party diri sa Ardwick ug unta mo mas modaghan pa ta para lingaw. And ang ako ang mga videos, ang ako ang vlog sa amo ang Christmas party diri sa Ardwick family namo sa year two ng mga Christmas party, ako ang i-upload soon sa ako ang page sa Tito Frank's T V na page nako. Ah, ako pang i-edit kay daghan kaayo hangtod nagagikan sa pag-prepare sa buntag, sa decoration, sa pagluto, sa pag-abot-abot sa mga bisita, sa parlor games, hangtod na lang sa pag-party, sa pag-inom. Daghan kayo sa ako pa to siyang i-edit. And daghan kayong salamat og maghulat na pud tag New Year no, wala na ko'y tingog, amot lang makaabot ba niya ako ang tingog sa New Year. Unya karon kay naghigda-higda ra man ko sa kwarto kay pahulay ko kay kapoy kay kong lawas kay alas singko na ko sa buntag na ako mag-inom kay naa man may mga bisita nga mga ibang lahi ba, mga ah, islander, mga Maori. Tapos kanang nag-inom po sila diri, kanang sabay po sila inom mga bisita namo. Alas singko na sila nahuman mo to, gihulat na lang po nako sila mahuman. Nya naglingkod-lingkod ay naghigda-higda ron ako sa akoang kwarto, nanawag po ni siya niyan si Neil Vergara kay naaday sila sa ilang balay nila Prince. Nanawag kay mag-ihaw daw sila manok, magsabaw daw sila manok. <coughs> Nya sige yaw yaw adto na diri pag diri na diri kay ano na magsabaw tag manok para makahigop kag manok ana chuchu. Tapos naa pa daw Bacardi dito bayot, hotdog na po daw ang Bacardi karon karon. Ano na kanang kung moinom pa ko karon no kay ah four days in a row na ako walay pahulay og inom. Murag dili siguro ko mainom kanang gamay lang, gamay lang kayo kanang ano lang, pero dili na ko magpalabig inom kay ambot lang, wala mo urot na niya ako ang tingog. So again, daghan kayong salamat. Ah, dili na ta mo maisa-isa og thank you. Ah, si B B S L sa Asian Store, thank you kayo kay sa iyang ah, anak nga si Bebe Shania. Thank you kayo be sa pag-anhi kagahapon. O sa tanang mga ah, Filipino nga nag-anhi gahapon na kay ah, join sa party. I mean mga nag-join sa party. Thank you kayo. Daghan kayong salamat. Ug see you again sa New Year. I love you all. Bye-bye.